Wala na si Charger. Wala na si Lucy. Wala na si Pearl. So,
Veteranang aktres na si Miss Elizabeth Oropesa, nagluluksa sa pagkamatay ng pinakamamahal niyang kasakasama sa buhay. Nagdadalamhati ngayon ang veteranang aktres at animal welfare advocate na si Elizabeth Oropesa sa pagkamatay ng tatlo niyang pusa. Umiiyak si Miss Elizabeth sa video na ipinost niya nitong isang araw sa Facebook, habang ipinagbibigay alam niya sa kanyang mga kaibigan at followers na pumanaw na ang tatlo sa mga alaga niyang pusa. Kasabay nito ay ang babala niya sa publiko, lalo na sa mga gaya niyang cat owner. Kasunod nito ay ang paglalahad niya na iniwan na siya ng kanyang mga alagang pusa. Hindi naman daw lumalabas ng bahay ang kanyang mga pusa pero nadali pa rin daw ang mga yon ng delikadong virus. Hinala umano ng aktres, baka nadala niya mula sa labas ang mga virus na kumitil sa kanyang mga alaga. Minabuti na rin daw niyang ipaalam ang bagay na ito sa lahat para gumagaan kahit papaano ang bigat sa kanyang dibdib. Maliban pa doon, ayaw umano niyang maranasan ng ibang pet owners ang nangyari sa kanya. Agad naman bumuhos ng pakikiramay sa aktres mula sa kanyang friends, fans and followers sa social media.
ingat po yung mga may may mga fur babies, yung may mga pusa. Kasi may virus na sobrang, sobrang lakas ngayon. Three of my cats died. Wala na si Charger. Wala na si Lucy. Wala na si Pearl. So, mag-ingat po yung may mga pusa. Make sure. Kasi yung akin, yung tatlo, hindi naman yun lumalabas na dito lang po yun sa bahay. Siguro, pag galing ako sa labas, tapos pumapasok ako, pagdating ko, baka ako yung nagdadala. So, uh, ingat po. Ingatan niyo po yung mga, mga pusa ninyo, lalo na po yung mga kuting pa. Yun lang po. Just so heartbroken and I want, I don't want that to happen to any of you na may mga pusa din po. Salamat po. God bless.